Isang magandang mapagpalang umaga po para sa ating lahat. Ang amin nga pong opisina sa City Health Office, sa pangunguna po ng aming City Health Officer, Dr. James T. Liho, ang naatasang manguna sa ating pagtataas ng watawat sa araw na ito. Okay po? So, umpisahan po natin ang panuntunang ito sa pamamagitan ng isang panalangin na pangungunahan po ng inyong lingkod, Dr. Arian Andrea Caballo. Susundan po ito ng pambansang awit ng Pilipinas, bagong himno ng Pilipinas hymn at himno ng San Pablo. Okay? Damhin po natin ang presensya ng ating Panginoon sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Ama sa Langit, pinapupurihan ka namin. Salamat sa magandang panahon at bagong umagang ibinigay mo sa amin. Salamat sa nakaraang weekend na ipinagkaloob mo upang kami ay makapagpahinga at makasama ang aming mga mahal sa buhay. Sa bagong linggong darating, itinataas namin sa inyo ang kalakasan ng aming mga pangangatawan. Linaw ng isip at higit sa lahat, puso at dedikasyong makagampanan ang aming mga tungkulin bilang isang lingkod bayan. Ilayo niyo po kami sa anumang kapahamakan at gayon din sa aming mga pamilya na naiwan sa aming tahanan. Ang lahat ng ito po ay itinataas namin sa iyo sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Sabay-sabay po natin bigkasin ang panunumpa ng watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaysa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan. Dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakakarami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Muli nating itaas ang ating kanang na kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay makapaglingkuran ko ng buong kahusayan ng sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang maka-Diyos, Makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Bago po matapos ang panuntunang ito, kami po sa City Health Office ay nais lamang magbigay ng ilang announcement mula tungkol po sa isa sa napakalaki o napakagandang programa ng aming ahensya. Tinatawagan ko po si Miss Amihan Bondad, ang aming PhilHealth Coordinator.
Maraming salamat po, Doktora. Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa tanggapan ng kalusugan, sa pangunguna ng aming City Health Officer, Dr. James T. Liho, ang PhilHealth, DOH, City Health Office ay naglunsad ng programang PhilHealth Konsulta o Konsultasyong Sulit at Tama. Ito po ay outpatient package, pinalawak na primary care benefits program upang matulungan ang bawat isa na makaiwas, maagapan ang paglala ng mga sakit, magkaroon ng sapat, dekalidad na serbisyong medikal ang bawat Pilipino sa ilalim ng Universal Health Care Program. Kaya't ang lahat po ng miyembro ng PhilHealth at kanilang mga dependents ay inaanyayahang magparehistro o magpatala sa pinakamalapit na accredited konsulta provider. Ang City Health Office po ay may 6 na Rural Health Units or RHU na accredited ng PhilHealth. Ito po ay ang Bagong Pook Rural Health Unit, 2D, Concepcion, Del Remedio, Santa Maria at Santo Cristo, kung saan pwede pong magparehistro ang mga miyembro. Ang mga serbisyong kasama sa PhilHealth Konsulta ay check-up at consultation, mga piling laboratorio at diagnostic test, health screening at assessment, mga piling medisina, katulad ng gamot kontra alta presyon at diabetes. Ito ay libre at walang babayaran. Magdala lamang po ng PhilHealth ID. Para sa mga katanungan at impormasyon, maaari po kayo makipag-ugnayan.
Sa pinakamalapit na rural health units, barangay health stations, at City Health Office. Kaya muli po, inaanyayahan po namin ang lahat na magparehistro na at magpakonsulta. Maraming salamat po.
Ayan. So isa pong napakagandang programa po talaga ini nitong konsulta. At kaya inaasahan po namin ang lahat na kung kayo po ay interesado, ay pumunta na nga lang po sa inyong mga rural health unit. So tulad po ako, ako po ay ang may hawak ng Santo Cristo Rural Health Unit. So ang sakop po ng aking distrito ay ang Santo Cristo, San Jose, San Ignacio, San Gregorio, San Cristobal, Santa Elena at Santo Niño. So ako po ang makakaharap ninyong doktor sakaling nais niyong magpakonsulta. So ngayon po, tatawagin ko si Sir Nixon.
Ayan, magandang umaga po. Konting oras na lamang po ang ating hinihingi para lang po sa pagbati ng mga magdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong linggo. Mga nagdiriwang po ng kanilang kaarawan ngayong araw ay mula sa City Health Office, si Pamela Joy Corrales, at mula naman po sa City Accountant's Office, Venus Palmenco. Ang magdiriwang ng kanyang kaarawan bukas, November 26, mula sa City Mayor's Office, Conrado Samsaman. Sa November 27, Wednesday, mula sa San Pablo City General Hospital, Raymilin Coronado, Levi Alimardo mula sa City Assessor's Office at Amalia Pasco mula rin po sa City Assessor's Office, Milagros Paulita Recto mula sa City Engineer's Office, Jason Amante mula sa Sangguniang Panlungsod at John Harvey Calabia mula sa City Solid Waste Management Office. Sa November 28, magdiriwang ng kanyang kaarawan si Rufo Robinson Aquino mula sa City Mayor's Office BPLO, Oleric Manalo mula sa City Mayor's Office CTMO, at Abigail de la Cruz mula sa City General Services Office. Sa November 29, magdiriwang ng kanilang kaarawan sina Angelito Morelos mula sa City General Services Office at si Johannes Bungkin mula sa City Information Office. November 30, magdiriwang ng kanilang kaarawan sila Rodora Arias mula sa City Engineers Office, Elmer Donila mula sa CMO CTMO, John Andre Belen mula sa City Mayor's Office BPLO, at Wilberto Magapi mula sa City Engineers Office. At sa December 1, magdiriwang ng kanilang kaarawan mula sa Office of the City Building Official sila Manuel Biglete at Joyce Ann Daico. At mula naman sa San Pablo City General Hospital, Liza Camille Villarreal. At si Ray Bepinosa mula sa City General Services Office, PASA. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Dito na po nagtatapos ang programa ng ating pagtataas ng watawat. Magandang umaga po.